Hi guys! Another day, another video na naman tayo. So, wala tayong masyadong upload ng mga long video ngayon kasi ayan, medyo busy nga yung Mommy Jen nyo. So, meron na akong tinatapos na mga order. So, ito, i-share ko lang ito sa inyo. Itong nag-order sa akin ng reading book. So, aside nga dito sa reading book, may mga order pa nga siya. So, yun nga yung tinatapos ko ngayon. So, print ko nga itong mga insert sa one hundred G S M na bond paper nga. So, hard copy brand yung ginagamit ko. And dahil naka-booklet type ako ngayon, so after ko nga siyang ma-print lahat, so kinat ko lang siya gamit nga itong electric paper cutter ko. Wala na nga kahirap-hirap sa pagkat. Medyo naboboard lang ako dito kasi ayan, nakaupo nga lang. Char. <laughs> Ito, i-fast forward na natin. Natapos na nga natin siyang makat. So, twelve pieces nga pala itong reading book na ito. So, tigdadalawa nga yung in-order ni client each book. So, after naman natin siyang makat, so ito, i-corner cutter nga lang natin. Gamit din itong heavy duty natin na corner cutter. After nga natin doon sa insert, proceed naman tayo dito sa ating ano, cover. So, print ko naman ito sa photo paper na two hundred fifty G S M. So, yung printer naman na gamit ko is Canon G ten ten original dye ink. So, ito, after nga natin siyang makat, so ilalaminate lang natin siya gamit nga itong one hundred twenty-five micron. So, hot laminate ito guys ha. So, yung cold laminating is phototop yung gamit doon. So, ito naman is laminating film yung gamit natin. So, iha-hot laminate nga natin siya. So, nakadalawang salang nga ako each cover. Then, after nun, kinat ko siya. After ko naman siyang makat, sinalang ko ulit dalawang beses. O, diba? Walang katapusang salangan ito. Char. <laughs> Medyo patok din talaga itong mga reading book ngayong summer. So, ayan, kung hindi ka pa nakapag-offer, ayan, mag-offer ka na din. And guys, huwag kayong mawala ng pag-asa kung walang pumapasok na order. So, post lang ng post hanggang sa magsawa sila kakanood. So, mag-order na yan kapag nagsawa na. Char. <laughs> So, ayan, after nga natin doon magsalang-salang. So, dito naman tayo sa magbutas-butas. <laughs> So, yung gamit ko dito na binding machine is itong F four ko nga. So, yung wire nito guys is yung three pitch. Ginagawa ko, binubutasan ko lahat ng insert. Then, after naman nun is cover. Medyo masarap sa tenga nga yung pagbubutas natin. O, di ba? Nag-A S M R pa. So, ayan, after ko na nga mabutasan yung cover tsaka insert. So, ito, babind na natin. So, yung gamit ko dito na wire, guys, yung size niya is fourteen point three. And nagustuhan ko na nga yung gold. Kaya yung in-order ko talaga is gold na nga. And ito na nga, ayan, i-fast forward na natin. Ito na yung finished product natin. Bali, twelve pieces nga ito. Yung isa is na, ano pa, na-reject. Kaya inulit ko. <laughs> O, di ba?